So, hello guys, maglalaro tayo ng Escape School Bully. So, play na natin guys. Mga kabayo bunti. Di ako marunong mag-edit. Malag pa. Wait lang tayo guys. And play out. Hard, easy, easy. Easy muna tayo. Look at you. You won't give me your lunch money. No? Bye-bye. I will skip this school. Hey kid. Ble ble. Abot niya kaya ako dito? Hindi naman ata eh. Hindi nga. Collect all money for a bridge. Oh! Akala ko ano yung patungan. Pwede mag-jump pa pala. Gusto ko lang naman mag-subscribe kayo. Suporta natin si Bon Ordoña. Kasama paglaro ng Roblox rivals nila. Argon, Kuya Argon. Ayaw nila ako i-shout out guys. Gusto ko lang naman mag-shout out. Pa-shout out sa inyo.
Eh!
Pero di ako napapansin.
Hmm!
Uy, nawawala.
Malugat! Masugat ka, masama pa naman ngayon masugat. Ah! Ako na nga!
Nay, bakit bawal masugat?
Mahal na araw.
Anong mangyayari kapag ano?
Matagal na ano.
Matagal matanggal? O wala?
Tagal gumaling.
Oh! Ano yun? Ay, bawal pala yun dun. Naghirap patuloy ako. Sayang naman yung pinagparkuran ko. Help daw guys.
Parang tayo na nagbubukas si Al. Sila.
Uy, huwag ko dyan magpawak. Masamang tao yun guys.
Hindi na naman ako makalive dito sa siguro.
Drop. Drop. Click. Angas na ito guys, oh. Hindi natutumba. What are you still going? Huh? Oy, free kick. Ah! Takbo! Stay out! Haha. Di ako mahabol. Aw. Isa pa guys, baka umabot tayo. Hindi talaga. Huwag na natin gawin kung, kung di kaya.
Ano tayo?
Wait. Tama ba ako?
Tayo na lang.
Ba't parang nawawala?
Sa school.
Oh. So, nawa... Lucas yung paa mo!
Sa lahat ng
Mama, yung Colgate, oh, tingnan mo ginawa. Pinaglaruan yung Colgate.
Mami,
Ano ba nangyari dito, guys?
Mami, dito ko na lang namatay ka.
Masyadong nagano kasi.
Dito ko na lang, mami, namatay ko eh.
Punasan lang natin ang damit natin, guys.
Eh, mami.
Please na, guys, mag-comment na kayo kung gusto natin mangyari ang magiging mangyari sa may ating papanoorin. Wait lang, guys.
Hmm,
Wala pa kasi akong camera. Yung nakikita yung face.
kasi dyan.
Ala guys, nabak! Nawala sa may ano natin, parkour. Yan guys, bumalik na.
Oh. Hindi ka na nga, ba't mo kapatak?
Yan guys.
Eh, mami, wala pa tayo punta.
Chacharot.
Shit.
Jollibee. Jollibee.
Di nyo ba alam guys, magaling ako magparkour. Pero dito sa may ano na to, may ganto. Di ako sanay. Jimmy. Wow. Ano to? Huh?
Bawal tayo dyan.
Oh, bro, man.
Bawal naman kami.
Jump. Jump.
Uwi na tayo.
Jump. Jump.
Bye.
Jump. Jump. Hee! Kanina kasi guys. Grabe naman, paano nakagawa ng ganitong kalakas si Jimmy?
Oh, Daddy.
Tara na guys. Tapusin natin to guys. Mga tropa. Uy, ay kadiri, may ano. Ay ano, tawag yan sipon. Kadiri guys. Kita sipon niya. Guys, gusto ko lang naman.
Okay.
So, malapit na tayo ata. Chipu. Chipuches. Magaling ako ah. <clears throat> Guys, panoorin nyo naman to. Pag kayo mag-skip, kasi gusto ko lang naman mag-umawa ng channel para
Ay, anak.
maka-goal tayo ng play button. Golden play button.
Ilang ka lang sila, kamantang talang.
Silver, silver play button guys. Gustong gusto yun.
Kailangan lang sumba. Ay, kasi ako lang malay ko.
Gusto ko talaga yung makuha guys.
Pero, ano? Ang panano
Kaya mag-subscribe.
tayo. Ako sa baba nun.
Dito tayo guys. Dito.
Natapon ng anak ko.
Guys, malapit na tayo matapos.
Yan
O B, O B basic.
Anak,
Basic lang ito sa akin, guys. Aw!
guys.
Namatay! Oo nga, basic nga lang.
Guys.
Tama ang hinala ko, basic.
Oh, wala.
O ano? Kala ko ayun yung mag-open. Ah, saan? Ah, eto, exit.
Ah,
Ayaw, talbugan. Pew.
Mommy!
Pew.
Mom, Mommy!
Pew.
Mommy!
Wag ka, ma wag ka muna mag maingay ka. Yung gonna catch you with R S taken into. Wala, hindi pa napindot ng button.
Ah.
Press the three button. Call me five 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 five. Dami ng five, guys. Okay guys, speedrun baby, speedrun. Tao na lang ngayon magkaroon ng subscriber.
Mama. Ma.
<laughs> Grabe. Akala ko simpleng content lang to or vlog. Ba't kumanta ako? So naisip ko rin guys, eh mag-live. Eh paano guys, ewan ko rin. Aw! Matatapos na natin guys. Tignan sa taas oh, ayun oh. Kunti na lang guys eh. Poy, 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 puti. Huh? Diniretso lang pala natin yun guys. We are finished now. Uy, ka sa the bully. The bully destroyed the boss. Let me tell you my story, kid. I has once saved a loser like you. Until a blue bully charged me. I'm trying to explain to him I have no money, but he did care.
Tony, kailan nagtutulog tol-tol? Anong oras to?
He kicked me into the sun.
Gising pa.
And while I sat there crying, all he did was laugh. I decided I will never be bullied again.
I'm training to become stronger so I can beat. No longer people people speak on me. Then I become strong. In the moment I knew I has meant to be a Paul Alpha bully. And now I have to be up this. Basic lang to sa atin, guys. Ganyan ang technique. Umiingat tayo sa bola, guys. Ayan na, guys. So, umiyak na siya. Ngayon, makakadaan na tayo. Salamat sa pagpapanood. Kung anong gusto nyo, mag-like and subscribe. Bye-bye!